Wala siya sa mood maglaro. <laughs> Inak ba yan? <laughs> Ang kulit talaga ni Bilog. Inakbayan niya. Parang pareho lang sila kalaki. No?
Tanda tong isa.
Hindi, mahaba lang kasi yan. Yan, tingnan mo ang haba ng katawan. Eh, si Bilog, ganun lang eh. Eh, kala mo bola. Bilog na eh, bola. <laughs> Jago siya. Huli. Bilog! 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 <laughs> Tagilid. Bilog!
Parang
Kaya ng laro kayo. Dali. Naubos mo na yung gatas ni Shiny. Nakatingin siya. Pinaglalaruan ni Bilog yung ano, pindutan ng electric fan. Gusto-gusto niya yung laruan. Lalo na pag umaandar yan. Kulang lang, patayin ni Bilog. <laughs> Bilog! Tingin siya. Susugod na siya doon. <laughs> Hinahinay siya. Ayan na, ayan na. <laughs> Bilis lumaki ni Bilog. Nakapikit pa yung mata nun ngayon, oh. Bilog na bilog din ang mata. Kasya pa sila dyan sa likod ng ano. Diyan mo, pinabayaan yan sa labas. Ala, kuya mo na kaayong buntot, ana. Para magiahitan. Yung buntot niya. Ang tulis ng dulo.
Kawawa yan eh. Kung nilagay mo lang yan sa labas, baka mamaya pinatay na yung mga bata sa labas. Naglalaruan. Ang dami nga natin pusa nung ano, ng anak. Sabay-sabay sila ni ano. <laughs> Cool. Bantayan mo doon. Bilog! Bilog, bilog! Bilog, bilog! Pasok na pasok dyan sa ilalim. Puro ka na alikabok dyan.